Ayan, so may isang tanong lang tayo ngayon. Ang tanong is, ilang tao na ba ang na-sharean mo ng Word of God? So, pwedeng sagutin, pwedeng hindi. Ayan, so, ang ministry daw, hindi lang siya sa loob ng church. Kasi merong ibang mga tao na hindi nila kayang, or mga Kristiyano na hindi nila kayang mag-ministry. Pero pwede daw natin gawin ito sa ibang paraan. So ako po bilang isang teacher, ang ginagawa ko po kapag meron akong time to share the Word of God, sinishare ko po yun sa mga estudyante ko. Kasi minsan lang sila dumaan sa atin. So there was a point where years ago, meron akong isang estudyante na grade 7, dahil grade 7 teacher ako noon. I always share the Word of God. And I ask the students if they want to go to church. Ini-invite ko sila. So, yung gusto lang. So, there is this one student na lagi siya nag-a-attend. And sabi niya sa akin, "Ma'am, gusto ko pong maging drummer sa church." So, dumating yung time na nag-grade 8 siya, grade 9, grade 10, hindi ko na siya naging estudyante. And to make the long story short, halos 3 years kaming hindi nagkikita sa church. So in short, hindi na siya nag-a-attend. So there is this one time na pinabantay sila sa akin. Hindi ko alam na nandun siya. So, minsan lang po ako magbantay ng ibang section kung kinakailangan lang. And doon sa time na yun, nakita ko siya. And umupo ako sa kanila, nakipagkwentuhan. And sabi niya sa akin, "Ma'am, I want to go to church. Gusto ko po ulit mag-attend." Sabi ko naman din, "Go. If you are willing, the church is open. You're welcome." So, nung tapos na po yung time, habang nagkakwentuhan kami, nung tapos na po yung time, lumabas ako. And then the Holy Spirit spoke to me. Sabi niya, "Bumalik ka." So, bumalik ako. I don't know what the Holy Spirit means. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin niya. So, ang sabi niya sa akin, "Basta bumalik ka lang." And then, ang sabi niya, "Pag-pray mo yung bata." So, siguro dahil nahiya ako, hindi ko na pag-pray yung bata. So, yung estudyante. To make it short, umalis po ako ng room nila. And then, nabalitaan ko po, days after ng araw na yon, nabalitaan ko po yung estudyante kong yon. Na-aksidente siya. And to make it short, namatay siya. So, iyak po ako ng iyak that time. Ang sabi ni Lord sa akin, I ask you to pray for the student. Hindi ko po yun nagawa. So, sabi ko sa sarili ko, nung habang umiiyak po ako, pananagutan ko yung batang yun kasi the Holy Spirit spoke to me. So, habang umiiyak po ako nun, I called one of my student. So, sabi ko, "Anak, kumusta?" So, ang sabi ko, "Kumusta si ano nung pinuntahan mo siya?" So, to make it short, habang nanghihinalo po yung estudyanteng yon, nakasama ng kaibigan kong estudyante. Sabi niya sa akin, "Ma'am, napag-pray ko po siya." So, naalis po yung tinik sa puso ko na buti na lang merong isang estudyante doon na napag-pray siya ng salvation. And I thank the Lord. So, yun po, every time po na the Holy Spirit is speaking to you, meron siyang pinapagawa to share the word of God, to pray kung kanino man po niya nais ipag-pray niya yung taong yun. Do it. Kasi hindi po natin alam what will happen next. So, salvation is free. We have the authority to pray for others. So, gawin po natin yon. So, yung lesson learned po doon, yung salvation takes time. If it is time na sinabi ni Lord sa'yo, gawin mo na. Kasi, what if may nangyari sa taong yun, hindi mo siya pinag-pray? At least wala po tayong pinagsisisihan. So, yun lamang po. Ministry is everywhere, kahit saan, kahit kanino pwede natin siyang gawin. So, God bless us all and thank you po.